Yan. Yo, ayan o. <laughs> Labas tayo, mga bossing, ah. Pasyal tayo doon sa bypass road sa Barotac. Magpapainit tapos pupunta sa palengke nila. Sandali lang po ah. Ginaw. Yo! <laughs> Punta tayo sa palengke nila doon. Let's G. Yan. Ganda ng panahon eh. <laughs> Masyal tayo. Magpapainit-init sa bypass road ng Barotac. May bibilhin kasi ako doon eh. Kanina pa sana ako lalabas pero ewan ko ba. <laughs> Gusto ko maliwanag na eh, para may kuwan naman yung kuwan natin, yung video natin. Kasi maganda eh, walang ulan, walang ulap. Kaya sabi ko maliwanag to mamaya. Ilang araw na kasi na puro ulan at kuwan dito eh. Kaya ngayon tayo lalabas. Yung kahapon ko palang video, kuwan yun, kumuha ako ng kangkong. Napatay, namatay na naman. Magpapagasolina na lang siguro tayo dito. Namamatay-matay na naman ah. Ayan o. <laughs> Dito na po tayo, magpapagasolina lang ako tapos magko-continue tayo, okay. Sandali lang po, mga bossing ah. Tara na. Dito ako nagpark kasi nagantay pa ako ng sukli. Kulang yung sukli nila, nagantay pa ng mga customer. Tara na. Let's G. <coughs> Alas Ilonggo, shout out to, bahay niyo na naman oh. <laughs> Yun oh. Oh, may tindahan na si Alas Ilonggo. Ayan. Oh, di ba? Shout out Alas Ilonggo.
Tingin-tingin tayo dito ng isda nila. Kung may gurayan o paano, dilis na priska. Wala. Wala, wala, wala. Doon kasi sa Barotac, mapriska doon yung kanila din na dilis at saka yung mga maliliit na hipon sana, no? Yung naka, ano yan, yung nakatakal-takal na o naka, paano ba, punsok-punsok, no? Yung bintahan nila ng maliliit na hipon. Sarap itorta kasi. <laughs> Sarap kumain ng tortang hipon na maliliit. Ano, preskang gulay, oh. <laughs> Preska ang gulay nila. Bagong pitas na mga pan saluyot. Happy Farm. Ay nako, hindi na naman na set sa kanto. Nireset ko kasi ito kahapon yung cellphone, ang GoPro, kaya hindi na mamatay yung screen, no. Sandali lang po mga busing, ah. Ay, ito, namatay pala. Okay. May mga tanim ng palay, oh. Sabog pa lang yan, pasabog. Tapos pag malaki-laki na, pupunutin pa nila yan. Tapos tanim ulit, no, na nakahilira na yung palay na pagtanim. Eh, ano isda nyo dyan? Ah, wala pa. <laughs> Wala pa silang isda na dumating, oh. May gurayan?
Ay!
Oh my God. Ah? Ah, drag ko. Balik lang ko. Masarap ng ano, ganda ng kanila ng alugbati. Alugbati, no? Alugbati dito sa amin. <laughs> Uy, sarap ng pakiramdam makalabas, ah. <laughs> Dito wala pa talaga silang isda, oh. Ang isa nating suki. Ayan, oh. Mamaya pa yan yung isda nila dito kasi dito mas malayo po, no? Mas malayo yung kinukunan nila, nasa kuan pa. Ano ba yan? Concepcion, no? Bayan ng Concepcion. Doon din yung magandang bagsakan, mas preskang, preskang, preska po yan doon. Kaso malayo-layo lang talaga. Dati nakapasyal na ako doon eh.
Ah, sarap ah. Sarap ng simoy ng hangin eh. Lebs family, shout out ma'am. At sa buong pamilya mo dyan sa US, good morning. Apo Mayang, shout out. Yan. Ano, wala na din naman, magko-continue na lang tayo doon mamaya. Ay, sige, diretso na natin ah. Ito, may isda oh. Ano ba ito? Tinapay. Ganda ng paano bundok oh. Nagsha-shadow lang siya oh. <laughs> Sarap ah. Sarap ng simoy ng hangin, malamig. <coughs> Yan lang talaga no, kapag malamig yung panahon, yan yung kalaban ko. <laughs> Kaya ako na-late ng paglabas. Kasi sarap pa malalagiga eh. <laughs> Sarap pa matulog eh. Parang ayaw ko pang bumangon kanina, alas 5 na. Eh sabi ko, yung bibilhin ko pang gaan lang din naman, yung hindi pang umagahan na mga deliver na mga isda galing sa dagat. Kaya sabi ko mamaya na lang. <laughs> Yun na lang nilalagay ko sa isipan ko, mamaya na lang parati. Kuhan ko bukas, ay hindi pala ako makalabas bukas eh, may pupunta si Alog sa bahay maglilinis, no. Pinapunta namin, no, para maglinis doon sa likod. Eh pangsupot na naman yung mga buti na nawasak ng mga aso. Lalo pa yung namatay kong aso na yon, yun talaga ang napakakulit doon sa likod eh. Winawarak na yung mga sako ng buti. <laughs> Loko-loko talaga tong aso ko eh. Ay, nako. Napakasarap sa pakiramdam ng hangin ah. Oo nga pala no, dito po, part na po ito ng Barotac, no? Barangay Tuburan. Ayan. Barangay Tuburan, yung Tuburan Pototan nandoon sa nadaanan na natin. Kasi may ayan o, namatay na naman.
Ganda dito, lawak, no? Pero pag magbaha dito, abot ditong tubig eh. Ayan, oh, may nagsabi kasi sa akin na saan na yan banda, sana isabi mo yung lugar. Eh sinagot ko lang siya na sa susunod, no. Eh sasabi ko, nakalimutan ko na naman. Pero actually, no, kung noon pa siyang subscriber, alam na alam niya na to eh, no, malalaman na malalaman niya na kung saan akong banda, kung anong lugar na, no. Kasi Ilonggo lang din siya eh. <clears throat> Kasi halos eh, lahat ng video ko dito ako dumadaan eh, di ba? Ayan no, sa kano, ito po papuntang Barotac na po ito, no. Bayan ng Barotac, dito na po tayo sa Barangay Tuburan. Ayan. Yung dinaanan nating mga isda kanina, yung nagtanong ako ng isda, kwan po yun sa Barangay Dapitan, no, ng kwan, ng bayan namin. Ayan. Yung pinagpagasolinahan ko naman sa Barangay Katuugan yon before ng Dapitan. Ayan. Ito, papunta na po itong Barotac. Nasa tulay na po tayo, no, papunta, madadaanan na natin yung tulay ng Barotac. Patungo na sa kwan tayo, patungo na sa <clears throat> pupunta tayong bypass road. Pero dito tayo dadaan sa bundok, no? Tapos pabalik sa bypass road. <laughs> Para humaba yung motovlog ko. Magpapalipas na lang din naman. Sarap ng mga kwan ah. Sarap ng baboy ah. Pwede nang magbaboy ngayon, no, kasi malalamig na yung panahon. Ayan, no. Oh, di ba? Ganda ah. Phew! Diretso lang ko ah. Balik lang ko karon. Makakakaan ko tanay. Ayan, dito tayo sa bundok dadaan papuntang bypass road. <laughs> Magte-trip bundok tayo. Kasi hindi pa tayo makapunta ng dagat. May trabaho ako sa Sabado Linggo eh. Kaya ngayon ako lumabas, no, Biyernes, para makagawa ng video kasi paubos na eh. Kaya isang video na lang yung natira sa pagpunta ko sa bundok sa San Rafael. Isang video na lang natira. Tapos gumawa ako kahapon pang emergency, no? Ngayon ito pa, dagdag ko na lang ito. Siguro dalawang video lang po ito. Pero at least, no, makaabot ng 6 na araw na yan na kwan. Kasi may isa na akong stock. Nandito tayo dadaan. Papuntang bundok. Dadaan lang tayo mga busing.
Dadaan lang, dadaan lang. <laughs> Sarap ah. Lamig na dito ah. <laughs> Yan. Uy, ang bundok. Ang bundok ng Salihid, Barotac. Napakaganda. Pero napakaganda din doon sa San Rafael eh. Yan. Namamatay-matay na naman ah. Nagbabalik na yung bisyo na naman ng GoPro ko eh. Yung namamatay-matay. Wala pang budget pang kan eh, pang bili. Sa susunod lang yan. Kapag tiyagaan pa naman to eh. <laughs> Pag nasira to, balik cellphone na ako, balik cellphone na lang muna, no? Pero siguro yung motovlog, bihira na lang, no? Kasi hindi ko magamit mag motovlogging yung cellphone eh. Magalaw po yun, masakit sa mata. Ayaw ko naman na ano ba yan, maduling kayo sa kakapanood sa kuan ng mata. <laughs> Sira ulo ah. Bureau of Fisheries po yan dito. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Oops. Marami silang mga fish pond dyan, pero iwan ko kung may laman ba yan. <clears throat> Yan o, dito na po tayo sa Mount Salihid, no? Sa Salihid, Barangay Salihid, Barotac Nuevo. Ayan. O, diba? <laughs> Barotac Nuevo, Iloilo. Napakagandang lugar, malamig, malapit sa kalikasan. Ayan, kapiling mo ang kalikasan sa lugar na ito. Yan na yung bundok. <laughs> Uy. Ang bundok. O, di ba? Mas klaro ngayon. <laughs> Kasi <clears throat> walang ulap. O, di ba? Napakaganda. May nagkakaingin. Ano ba yan? Ba't may usok? May nagpapapawis pa eh. Sarap kasi dito magpapapawis eh. Ano? O, di ba? Napakaganda, no? Ay, hindi. Bahay. Sa bahay lang yan. Nagsisilab lang siguro yan. Ah, bundok na. O, di ba? Paanan ng bundok. Dito na yung may usok. Ah, bahay lang. Nagsisilab lang. Ay, hindi. Nag-uuling eh. Ay, hindi. Nagsisilab. Ayun, o. Ayun, si Papang nagsisilab. Eh, lamig. <laughs> Oh, tubo, oh. <laughs> Nanggagapa sila. Wala. Hindi pa, hindi pa. Mamatay-matay, ah. Ganda ng bahay nila, no? <laughs> Sarap mag-kuwan dito eh. Napakalamig talaga dito, promise. Ang ginaw ng hangin. <clears throat> Yung dumadampi sa katawan mo, napakaginaw po. Akalain mo to, oh. Oh, di ba? Oh. Purong kahoy yung kamot kawayan, hindi giginaw. Oh. <laughs> Napakasarap eh. Namatay ah. Nagbalik bisyo naman tong GoPro na to ah. Nakakainis kasi pag ganito, no? <laughs> Yung namamatay-matay, nakakainis. Nasisira yung ano eh. Ah, napakaganda ah. Di ba may nagbabiking dito? <laughs> Morning! O, di ba? Ha. Pag dito ka walang init. <laughs> Hindi ka mainitan dito. Gumawa ka ng kubo dito. Ay nako, maraming mangga ah. Maraming bunga pala. Diba? Sarap eh. Ay, nako. Nakaka-relax talaga. Sinisira lang ng GoPro yung momentum ko eh. <clears throat> Uy, ito na yan yung, ayan na yung cross. Oh. <clears throat> Diyan na po tayo tumatayo na makikita itong daan na ito.
Diba? Umagang-umaga, nagre-relax tayong lahat. Enjoy po kayo, mag-relax-relax po kayo. Sige, tigil tayo dito. Dito, dito, dito. Ayan. Para makita natin lahat. Ayan. Oh. Oh, di ba? Yan na yung inakyat natin, no? Uy, sarap ah. Doon na yung bypass road. Yun na yung cross. Tapos dito yung shrine ni Mama Mary. Eh, sarap ah. Dito tayo nagpapainit-init ah. Mamaya na lang siguro tayo madadaan sa bypass road pag-uwi. Didiretso na lang tayo sa palengke, hanggang doon na lang, mga bossing ah. Tapos gagawa na lang ako ng panibagong video doon sa palengke hanggang sa pag-uwi, okay? Magpapainit-init na lang ako dito. <laughs> Oh, ganyan kaganda dito eh. Oh, di ba? Saan ka pa? Eh doon sa kwan, kung doon tayo magpapainit sa bypass road, maraming sasakyan. Dito wala. Yan, oh, di ba? <laughs> Ooh, yeah. Ano? Nilipat ko na lang sandol. <laughs> Namamatay-matay kasi, nakakainis. <laughs> Pero nababawi ng napakagandang lugar na to. Kainis. <laughs> Patay-patay eh. Nainis na ako. <laughs> Yan. Ilang beses na eh. Na kuan ko na, tanggal, alis, tanggal, balik, tanggal, balik ko na yung kuan niya. Yung ano ba yan? SIM, memory card niya. Pati yung battery. Oh, may butterfly. <laughs> Oh, di ba? Napakaganda, oh. Ito tayo. Gagawa ng thumbnail. Ayan. Ah, di ba? Kuhang-kuha. <laughs> Sandali. Ayan. Kitang-kita. <laughs> Pang thumbnail. Oh, may nagpapapawis. Ganda kasi dito eh. Di ba? Walang kasasakyan-sasakyan, walang kausok-usok. May buwan pa, oh. Taas na ng araw pero may buwan pa. Oh, di ba? Lakad-lakad tayo din eh. Ay, ewan ko ba't nagbalik na naman to. Naubusan kasi ng battery, no? Kasi na ini-stock ko ito sa isang battery ko na sira, no? Para hindi makuan, hindi mawalan ng kuryente yung motherboard niya. Hindi ko namalayan, wala na palang battery. Kaya ayun, nung gamitin ko kahapon, umpisa kahapon, nagloko-loko na naman.
Kaya tapos matagal pa naman na hindi na nagagamit nung yung isang linggo na, mahigit isang linggo na yung huling gamit ko doon pa sa kwan eh. Sa bundok ng kwan. Ano ba yan, ng San Rafael. Kaya't nagloko-loko na naman. Ano, babalik-balik lang ako dito. Magpapainit-init lang. <laughs> Tapos hindi ko na siguro ano, dito na lang mamaya natin tatapusin, okay. Mahaba-haba na din naman yung biyahe natin eh. Okay na, dugtong ko lang ito sa kwan tapos kainis ah. <laughs> Patay-patay eh. <laughs> Grabe. Yan yung nakakainis sa GoPro na to. Pag magbalik biyang pagluloko niya, nakakainis. Nakakasira ng mood. No? Wala eh. Wala tayong magawa ganito eh. Kuha na lang to. Tiyaga-tiyaga na lang, no? Hanggang sa makapag-ipon na naman, makapag-ipon ako. At bibili ng bagong Hero 9 pa rin bakla ang bibilin ko para mas mura-mura lang. Na first time ko lang kasi nagamit nito, no, nang binigay sa akin na itong GoPro na ito. Binigay ni Sis Shellfish, no, from US. Pinadala sa akin ito. Kaso sa mga instruction dati na napanood ko, no, eh wala akong kaka-idea sa GoPro eh. Eh nanood ako ng mga tutorial, no. Eh yung ina-advise nila pa halos lahat, no. Halos lahat ng nakikita ko ina-advise nila. Eh wala pa naman akong idea kahit na mga wala pa naman akong idea, no, sa GoPro, no. Kaya yung mga tutorial na napanood ko halos lahat high resolution yung pinapagamit, no. <clears throat> Wala rin akong idea sa overheat, mga ganon ganon. Eh sinunod ko. <laughs> Ayan, eh sa Boracay doon nababad ng sobra ng gamit yung GoPro na to. <clears throat> Kaya pag uwi namin, ayun, nagumpisa na nagloko, no, na overheat na. Yan, hindi na nagpa-function yung record button. Tapos patay-patay na ito na ganito na siya. Wala na, tuloy-tuloy na yung pagpatay-patay niya hanggang ngayon. Sabi sa akin overheat daw, no, sa board na niya yan. Kaya sabi ko mag-ipon na lang ako at bibili ulit ng Hero 9. Matibay itong Hero 9. <clears throat> Okay din yung mga kuha niya, okay din yung kuan, pero mas, oo, mas maganda yung mga 12, mga ganun, pero mas okay na din yung para sa akin na mas okay na din tong Hero 9 eh.
Mas maganda to lalo na sa mga beginners, pag may pambili kayo. Mas maganda na tong Hero 9, no? Ayan. Ito kasi yung pinakaunang dinivelop nila mula sa Hero 8. Kasi yung Hero 8 maliit yung screen sa harap. Yung Hero 9 pinalakihan na, tapos mas in-improve nila kaysa sa 8. Ayan. Ito pa rin yung bibilhin ko pag makapira ko. Siguro mga kwanto, mga 15K siguro ito ngayon. Yung mga 12 abot na ng 20 plus. Yung Hero 9, pabili ng pamangkin ko dati parang kwan lang yun eh, 15 plus, no. Pag-ipunan ko na lang. Kasi hindi masasayang yung mga lalabas ko kung kwan eh. Kung cellphone yung gamitin ko dati, no. Dati cellphone gamit ko sa pag-motovlog, sobrang pangit. <laughs> Sakit sa mata. Kaya at nakita ni sis. Yan, no, tatapusin ko na lang, kukontinue na lang tayo sa ikalawang vlog mga busing ang pagkwento ah. Okay. So magandang magandang umaga sa inyo na mamatay. <laughs> Ayusin ko muna. Okay. Good morning sa inyong lahat at hanggang dito na lang, maraming salamat. And I love you all. Ayan. Bye bye. Love you all. GoPro, stop recording.